Ayan po ang tubig namin ngayon dito sa Barangay Cayabu dahil sa kapabayaan nagagawa ng project nila na windmill dito sa taas ng bundok namin. Yan, nariyan po, kinalkal nila ang tuktok ng bundok namin. Hindi man lang naglagay ng mga panangga o isinalang-alang yung mga tinapon nilang lupa.
Umpisa po yan na nagkaroon po ng brown na tubig na po na bumaba, na nasira magmula pa po doon sa Barangay San Andres papunta na po dito sa Cayabu. Eh, that was mga 4-5 days ago na po. Pero before that, nang nag-uulan na po, nasalanta na po ang Barangay San Andres, which hindi naman inaasahan ng Barangay Cayabu na mangyayari din iyon.
You have to teach your children. You have to teach in the schools. I've never seen a school trip here in 6 years on our land, and I would love to meet your children and to teach them something about where the fish come from, the wildlife. I would love to meet the school teachers, and maybe it's my fault, but I would love to see a school trip to teach the children at least once a week about their nature.
Kilala ang lugar ng Sierra Madre na may likas na kagandahan dahil sa kabundukan nito. May isang barangay sa pusod ng Sierra Madre, lugar ng Cayabu, ang hikahos at salat sa buhay. Ngunit ngayon ay dumaranas rin ng hirap sa paghahanap ng gagamitin na tubig sa pang-araw-araw. Kanilang idinadaing ang umano'y pamimerwisyo ng proyektong Tanay Wind Power Project na pamamahala ng Alternergy Tanay Wind Corporation o ATWC dahil sa pagbubungkal nito ng kabundukan sa Barangay San Andres na siyang nagiging epekto ng pagdumi ng tubig na umaagos sa ibabang bahagi ng Sierra Madre. Isa ang Barangay Cayabu.
Ng mga nakaakibat diyan sa windmill project na po iyan, nakapartner ng mga Chinese corporation. Ngayon, ang sa amin naman po, eh, dapat po sana ang ginawa nila, eh, nagkaroon din po sana sila ng contingency plan na kapag ka nagbubungkal sila, syempre kapag ka nabungkal po ang lupa ng mountain, eh, pag nagalaw mo yan, eh, ano ba tawag dyan? Yung hindi na mapoprotektahan kasi nagiging buhagag na yung lupa. Ngayon, kapag ka umulan po yan, katulad ng nangyari dito, 2, 3, 4 days ago.
Ang Alternergy Tanay Wind Corporation o ATWC, ito ang corporation na inawardan ng Department of Energy o DOE ng Wind Energy Service Contract noong May taong 2015. Ang naturang proyekto ay nasa 25 years ang development nito na nakasaad sa kontrata sa Barangay San Andres at Cuyambay sa Tanay, Rizal. Ang Certificate of Non-Overlap ay inisyu ng National Commission on Indigenous Peoples para sa iminungkahing lugar ng proyekto. Ang clearance naman nagmula sa Protected Area Management Board o PALM ng Kaliwa Watershed Forest Area at gayon din sa height clearance na nagmula sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP para sa 16 na tore. Katuwang ang Sangguniang Panlalawigang Resolusyon ng Pamahalaang Panlalawigan ng Rizal ay pinahintulutan naman ang Alternergy Tanay Wind Corporation o ATWC na magsagawa ng Wind Resource Assessment sa kanilang mga ari-arian sa Tanay Rizal. Ang mga endorsement para sa Tanay Wind Power Project ay ibinigay ng Sangguniang Barangay ng San Andres at Barangay Cuyambay at ng Sangguniang Bayan ng Tanay. Nakuha ng Alternergy Tanay Wind Corporation o ATWC ang Critical na Environment Compliance Certificate mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR para sa hanggang 96 megawatts na matatagpuan sa loob ng Multiple Use Zone ng Kaliwa Watershed Forest Area. Ang proposed transmission route na may layong 30 kilometers at 115 kilovolts, linya ito papuntang Antipolo Substation ng National Grid Corporation o NGCP. Inaasahang matatapos ang proyekto sa December ngayong taon.
Alam ko naman po magkukontinue pa rin yan kasi 5-year contract po yan. Pero sana bago po naman dumating po dito sa parte namin hanggang sa mag-ano dyan sa Tinukan, eh sana po hanggang sa Santa Ines, sana po magkaroon po yan ng ano, ng contingency para hindi na po mangyari yung nangyari sa San Andres at saka dito sa sentro ng Cayabu.
Ayon kay Aling Blisilda, sadyang napabayaan na ang mga protected area na saklaw ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na siyang dapat nating pag-ingatan.
Ngayon, ang ano po dito ay kinalulungkot ko lang is syempre yung mga merong mga campsites, mga resorts, ganyan, nasira na rin ang all po. Dito lang po sa Barangay Cayabu, more or less 100 na po ang campsites at resorts na nandito lang. Ang liit-liit lang po ng Barangay Cayabu. So, ang hindi ko lang po maintindihan, please allow me to say this, ang kinaiinisan ko lang po, ako po'y nanirahan din sa ibang bansa at alam ko po kung ano po ang protected area. Hindi ko maintindihan bakit dito sa Pilipinas, bakit lalo-lalo dito sa atin, sa Rizal. Di po ba nagkaroon ng problema sa ano, sa Bohol? Di ba nagkaroon ng problema sa Palawan? Bakit doon nasuheto? Bakit dito? Bakit?
Nagkaroon po, naging ano na, resort subdivision. Di po ba pagka ano, protected area, eh dapat eh halos wala kang nakikitang ano dito, nakikitang mga resort. 7 years ago, nung nandito po kami dumating, tatatlo lang po ang official na establishment na makarating kami dito.
Tugon naman sa naging pahayag ng asawa ni Aling Blesilda na isang banyaga, siya'y nalulungkot na makita na napapabayaan na ang yaman nating kalikasan.
Because if you do not, no youth, no future. If you do not have anak, you don't have a future. If you have good anak, you have a good future. If you don't teach the children about your nature, there will be no nature, because it's just something to eat, but it's not. If you don't have the filter in the river, the river dies. You need the hipon, you need the talangka, you need those things. You need the predators to clean the river. You need all of them. They're all important. You can't take away things, you know. You must sustain your river. You must keep it clean. You must stop the pollution.
Nananawagan naman ang mga residente ng Barangay Cayabu sa ahensya ng gobyerno na mabigyan ng kaagarang aksyon ang umano'y pamiminsala ng Tanay Wind Power Project na tunay na nakakalunod sa kabuhayan ng maliliit nating kababayan na namumuhay sa gitnang bundok ng Sierra Madre.
Lahat po sa mga ano government agencies po na makikita ako dito at maririnig ninyo, sana po eh, pakinggan naman po ninyo ang aming mga problema dito. Hindi lang po sa akin, sa problema namin dahil special naman po ang problema namin dito mag-asawa. Pero sana po, makita po sana ninyo na makapagpadala kayo ng tunay na mga tao po na nagmamalasakit na mag-ocular vision po ang totoo na nangyayari. Kasi ang nangyayari po dito, dahil po kami ay maliliit lang na tao, of course yung mga ibang parte ng mga government officials dito, eh, I hate to say this, pero nagko-komplot-komplot sila. So, hindi na po nangyayari. So, hindi na po nabibigyan ng justification kung ano ang tama at mali.
Samantala, aming patuloy pa rin na sinusubukan na kunan ng pahayag ang Department of Environment and Natural Resources o DENR upang alamin na talaga bang kanilang tunay na napangangalagaan ang mga protected area sa lalawigan ng Rizal. Layo ng bawat isa ang manatili ang kagandahan ng kabundukan ng Sierra Madre sa tulong ng ating pagkakaisa na may kasamang pagmamahal sa ibinigay na yaman sa atin ng dakilang Maykapal. J. Martin, JKRS News and Public Affairs.